Po tayo ay makipagtalakayan ho sa mga bagay-bagay na mga kailangan ho nating dapat pag-usapan sa mga oras, sa mga panahon na ito. Dahil alam ko na po, magbibigay lang ho tayo ng kunting impormasyon. Alam nyo naman ho siguro, dan follow na po ako. Maraming salamat, Boss James Carl Domingo. Mabuhay ho kayo at God bless ho sa inyo. So, alam niyo naman ho, napakagulo ho na ho ng Pilipinas, lalo na ho sa mga kumalaban ho sa mga Duterte at sa saligang, I mean sa mababang kapulungan at sa mataas na kapulungan, lalo na ho nung nagbigay ng voluntaryong pahayag si Colonel Espenido, na alam naman ho natin talagang Duterte, ano to, no, diehards to siya, at siya nga po yung pumutol, no, sa illegal activities diyan sa Ozamiz, Misamis ba? Ozamiz ba yun? Correct me if I'm wrong, no? Diyan yung sa mga Parojinog at siya doon sa Albuera, Leyte, sa mga Espinosa. And then ngayon, nagbigay siya, kamakailan lang, nagbigay ho siya ng statement against ho, no, sa ating dating Pangulo Rodrigo Duterte, ni Senator Bong Go at Senator Bato de la Rosa, Lords of kuan daw, mga illegal, sa illegal drugs. So, yun po, medyo nakakapagtataka ho, ba't nagkakaganon ho yung naging statement ho ni Colonel Jovie Espenido. At nung una ho naman kasi, personal ko po kasi nakilala yung si Espenido, mga kabangas, dahil kami po ay nag one-on-one ho kami nag-uusap nung time na nung nangyari ho sa kasagsagan ng giyera sa Marawi, isa ho yung kapatid natin, mga kabangas, ang nadali ho sa Marawi Siege. So, ngayon ho, nung pumunta ho tayo doon sa Malacanang, pumunta tayo doon, nakausap po natin si Sir Espenido. Tinanong ko po siya kung ano po yung mga balak niya at kinocongratulate ko po siya personally. Nag-usap po kami. May picture nga ako diyan na nag-post na inaipost ko dati, eh, no? At yun nga, sabi niya kung anong sa ikabubuti ho ng karamihan, gagawin niya lahat. Handa ho siyang itaya yung buhay niya para lang matapos-tapos na yung pagbibinta ng mga illegal drugs sa mga drug lords at saka sa mga pushers, no? Pero ngayon parang to be honest guys, parang disappointed ako sa naging pahayag niya dahil nga daw yun, may kinalaman ho daw, no? Yung mga Duterte, Senator Bong Go at Bato de la Rosa na naging protector sa mga drug lords ho sa ating bansa. So marami pa ho tayong pag-uusapan, mga kabangas, napakaganda hong pag-usapan ito. So pasiuna lamang ho yung impormasyon na binigay ho natin sa inyo, mga kabangas, yung nangyari ho dyan sa Senado, I mean sa Kongreso, at yung sa KOJC. Sandil Ninyal, good morning, Lods. Salamat to. Magandang araw. And Sandra Odarbos, good morning sir from San Carlos City. So, yun. At saka yung pag-implementar ho, yung pag-serve ho ng warrant of arrest, no? Parang kinukubkob na ng pambansang kapulisan ang property ho ni Quiboloy dyan ho sa kanyang simbahan sa Davao City. So marami pa po mga kaganapan na na-miss ho natin na hindi ho natin na pag-usapan sa ating pagla-live. Still watching you sir from Seaside Barangay 1, Calunsag, Marivic. Maraming salamat sa mga taga Barangay 1 dyan. Kamusta at magandang araw. Kingdom of Jesus Christ. Yun pala, yung Kingdom of Jesus Christ, no? KOJC. So, yun nga. Ako, hindi naman ako kaanib ni Quiboloy at ako ay isang Katoliko. Asawa ko ay Adventist, 70 Adventist mga kabangas. Pero sa prinsipyong ito, kailangan ho manindigan ho tayo sa paniniwala na sa Diyos, no? Kasi yung property ho ni Quiboloy, yung KOJC compound, hindi naman ho yan saklaw ho sa inilabas na warrant of arrest na kailangan kubkubin talaga, kailangan talagang kumbaga okuparin lahat at ipagbabawal yung mga tao doon na walang kaalam-alam sa problema, yung mga nag-aaral, yung mga professor doon na hindi papalabasin, hindi papapasukin. So medyo ano ho sa kalooban ho ng tao yan. At saka hindi ho saklaw sa batas ho yan na gagawin ho sa pambansang pulisya natin. Parang naging mala martial law na ho yung pag serve ng warrant of arrest kay Quiboloy, no? Kawawa ho yung iba. Tapos may ibinaba ho na sa korte na TRO yata yon na kailangan lisanin ng mga pulis ang KOJC dahil ho medyo lagpas na ho yung pag-serve ng warrant of arrest, hindi ho aabot sa ganung haba ng panahon, no? Haba ng araw, parang mahigit isang linggo na yata yun mga kabangas, no? <laughs> So doon nga ako nagtaka eh, pwede palang ganon. Diyan ako nakakalungkot mga kabangas kasi yung implementasyon sa warrant of arrest medyo hindi na po kaya-aya at alam ko po na may basbas ho ito sa nakakataas sa kanila. Pero kung opinion ko lang po ito, kung atin hong balikan yung mga nakaraan, yung Team Unity ho, si Bongbong Marcos at si Vice President Sara Duterte, ay nagkaroon ho sila ng magandang relasyon dahil nga po sa magandang tandem nila, dahil nagustuhan ng karamihan ng mga Pilipino. Pero nung pumasok ko ito si Speaker Martin Romualdez, meron ho silang hidwaan ni Vice President Sara Duterte. So kung titignan ho natin yung punot dulo ho, malamang sa malamang ho, para ho opinion ko po ito, May kinalaman ho si Speaker Martin Romualdez sa mga ganito ngayong mga kalakaran, I mean pangyayari ho sa politika ho sa ating bansa, no? Kasi siyempre si Speaker Martin Romualdez may boses yan, no? Boss yan sa Kongreso. At kung ano sasabihin niya, sige, wala kayong pondo, wala kayong <laughs> bonus, malamang sa malamang, no? Pero hindi ho natin mapapatunayan yan, pero aligasyon lang po yan. Pero kung babalikan ho natin, no, i-ano natin yan, titignan natin, dun ho, may chance ho magkakaroon ho ng koneksyon patungkol kay Martin Romualdez at sa sigalot nila ni Vice President Sara Duterte. At saka may natanggap po tayong impormasyon, si Romualdez ay plano hong nagbabalak hong tatakbo ng presidente sa ating bansa sa susunod hong halalan. So, of course, no, si Sara Duterte, hindi na naman natin yan sabihin nating mahina, no? Talagang ang daming supporters noon. So gagawin ho ng Kongreso yan, yung nararapat gawin nila or gagawin ang lahat para manalo ho sa susunod na eleksyon. At kung titignan ho natin yung SMNI, yung SMNI News or Network, talagang solid supporter ho sila ng mga Duterte. At saka nanalo ho yung Uniteam dahil nga po sa SMNI, no? Sila lang ho yung national television na talagang tumutok sa tandem na ito. Hindi naman ho yung ABS, yung GMA. Parang report lang ho, reporting lang, kumukuha lang information, tapos nire-report nila ganito, ganon. Pero simula sapul pa lang, nandun na ho yung SMNI, no? So ngayon, ang kumbaga, kung ating iisipin, yung SMNI talaga, mga kabangas, Duterte talaga yan. Kung hindi siguro dahil kay Sara, malamang hindi ho mananalo si Bongbong Marcos. Yun po talaga ang katotohanan, no? Para sa akin ho yan, ha? Wala ho akong, opinion ko po ito. Sinasabi ko lang po ang posibilidad na mangyayari. Bisan unsa na lang mga panghitabo diri sa Philippines, Sir Dines, unya ang bugas wala nila gisulbad, mahal na kaayo, di ba? So, speaking of bigas, ang sinasabi ni President Marcos, pag nanalo siya, gagawin niyang 25 pesos ba 'yon? Ha? So hanggang ngayon, nasaan na ba yung 25 pesos? Kaya nga hindi natin masisisi yung taong bayan kung sasabihin, no, lalo na si Presidente na may bangag, may adik, bangag tayong Presidente. Dahil nga po medyo, ayun, no? Medyo may nakitaan siguro silang ganon. Kaya hindi ho natin masisisi yung taong bayan na magsasabi ng masama ho sa ating presidente. Kasi nasaan na ba yung pangako, di ba? At saka yung proyekto ng ni Duterte, yung Build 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 project. So hindi na ho itinuloy ng Marcos Junior Administration, no? So medyo nagkakaroon ho ng higantiyan, no? Naghihiganti o something like that. Sa tingin ko, hindi naman siguro mangyayari yan kung walang basbas ni Martin Romualdez kasi alam ko po si Martin Romualdez talagang malaki ho yung galit sa mga Duterte. <laughs> Lalo na yung si Pulong, si Congressman Pulong, Mayor Baste, na talagang gusto lang gulpihin si Romualdez eh. Nung tinapyasan ni Speaker Romualdez yung budget sa distrito ni Congressman Pulong, talagang nagwawala yung mga Duterte. Ba't na ganon? Eh, ba't sila lang daw yung ginaganon? Ba't yung iba wala? So doon na ho natin talagang makikita natin yung trend, mga kabangas. So hindi ho yan mapagkakaila at yun po talaga katotohanan. Kasi unang-una sa ambisyon ho ni Speaker Martin Romualdez na siya ay tatakbo ng presidente sa darating na presidential election. At alam niyo po ba mga kabangas, base ho at ayon po sa ating mga natanggap na impormasyon, si Martin Romualdez ay may 8 o mahigit ng FM station sa buong kapuluan. So, ang ibig sabihin nun, talagang pinaghahandaan yan ni Speaker Martin Romualdez. Siyempre, kung kaya ko man, ako naman si Martin Romualdez, kung kaya kong maghanda, di paghahandaan ko na kasi parang isang pikit lang, wala na, eleksyon na eh. Mabilis lang talaga mga kabangas. Kaya yun po yung natanggap po natin. Siguro, kaya po napawalang bisa yung prangkesa ho ng SMNI, dahil nga rin po siguro may connection din po yan sa ambisyon ni President ni Speaker Martin Romualdez. Yan po ay opinion ko lamang po yan mga kabayan. Mga kabangas, may karapatan din tayo magsalita na ganon kasi nakikita ho natin talagang malinaw pa sa ano eh, sa sikat ng araw yung preparasyon ho ni Martin Romualdez, lalo na yung plano nilang gawing kumbaga magkakaroon ng Prime Minister yung Pilipinas, yung chacha na sinasabi nila, magkakaroon ng presidente. Kaya sa pulo, no, makikita ko, hindi naman ako eksperto sa takbo ng politika, pero kahit papaano ho, nagbabasa ho tayo kahit papaano at na may alam ho tayo kunti sa politika at makikita na rin natin yung trend na talagang doon ho pupunta. Ha? Yung mga kaganapan ho dito sa ating bansa ngayon, isa lang ho yung patutunguhan. Pag sila ay naging successful ho, yung Marcos administration, Marcos Jr. administration, at sa gustong mangyari ni Speaker Martin Romualdez, isa lang ho pupuntahan ito. Siya ay tatakbo ng presidente at magiging presidente dahil paralisado na ho yung SMNI at wala na hong boses si Sara Duterte sa paglalahad ng kanyang mga plataforma de gobyerno, planong magpapatakbo o ilang mga social media outlets na lang yung makikita at mapapanood siya. Pero <laughs> hindi ho natin alam mga kababayan, mga kabangas, kung ano pa yung pinaghahandaan ni Vice President Sara Duterte. Alam niyo naman po, si Vice President Sara Duterte, Hindi ho mawawalan ho yan ng suporta or supporters. Lalo na ho yung papa nito. Eh ngayon, si Panlilio, si Attorney Panlilio, ngayon sinasabi na, no, sa ilang mga social media outlets na kanyang kinausap, pinakausapan si former President Rodrigo Roa Duterte na tatakbo bilang vice presidente si ex-president Rodrigo Duterte sa kasama ang anak na magiging presidente na si Vice President Sara Duterte. So kung at saka tatakbo rin daw yung magkapatid, ha? Na si Pulong at si Baste. Si Baste naman, mga kabangas, hindi ho natin yan tawag nito, ma-underestimate. Kasi may mga supporter din yan si Baste. Lalo na si Congressman Pulong Duterte. Guys, sa mga followers, sa mga supporters ho, sa mga Marcos, mga Marcoses dyan, ito lang ho yung masasabi ho natin, mga kabangas, na ito ay opinion ho lamang natin to, no? Wala ho tayong dinidiscriminate dahil naintindihan ho naman kasi natin. Pero malamang sa malamang, mga kabangas, kung tatakbo yung mga Duterte, sigurado ho, lahat sila ay makakalusot, mga kabangas. Kasi may mga secret weapon yan sila eh. Ha? Kumbaga, yung mga may makinarya sila, kumbaga yung mga taong bayan, yung mga silent followers, supporters ng mga Duterte, lalabas lang ho yan pag nasa kasagsagan na ho ng pangangampanya. Diyan ho natin makikita, mga kabangas, grabe yung aura ho ni Duterte at saka yung, kung sasabihin natin yung presensya ni Duterte, kahit saan-saan makikita ho natin walang kaplastikan, ha? Walang ka keme-keme, kumbaga ano talaga, natural lang talaga, mga kabangas. Hilberkin, good job sir. Maraming salamat ho, mga kabangas. Oras po natin, mga kabangas, alas 5:20 na ho ng umaga, araw ho ng linggo dito sa Amerika, taong 2024. May oras pa ho tayo para ho mapapakinggan yung ating mga pinag-uusapan ho natin dyan sa Pilipinas. Anyways, mga kabangas, maraming salamat ho at wala ho tayo nga sapat na oras sa susunod na araw na ho. Magkita-kits tayo dito sa ating palatuntunan, sa ating official Facebook page, ang Dines Barua. Kung hindi nyo ako mapapanood guys, follow ho kayo, balik kayo doon sa Dan-agan Balita official Facebook page ho. Baka doon na ho tayo mag-live at susubukan natin sa ganitong oras kung maganda ho ba yung mga reaksyon ho ng ating mga kababayan. So handa ho tayo sa kahit anong komento, reaksyon, opinion. Tayo po ay magtulungan ho sa paghahatid ng mga impormasyon na dapat ho nating malaman dahil tayo ay kailangan nating malaman at kailangan ho natin maintindihan kung ano na ang mga pangyayari sa ating inang bayan, mga kabangas. Ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat ho. At ako po'y mag-iwan ng malutong na mensahe ho. Binisaya ho ito, mga kabangas, na nagkanayon ho na ang taong mapahimuslanon sa kinaiyahan na kung bugti sa atong bahandig kinabuhi, basin unya maabot ang kabalaslan nga di may kapugngan kitang tanan daw mahisama na lang sa naanod nga gapnod nga way tarong kapadulngan. Daghang salamat. God bless. Mua mua. Chip chip. Dalaygon na Dios. Amen.